Possible ba na magkaroon ka ng jowa, ma-in love ka sa isang tattooed na lalaki or kaya medyo sabi nga nila, maginoo pero medyo bastos, parang gano'n ang ano?
Well, alam niyo po kasi yung love, hindi mo po masasabi kung kanino ka talaga mai-in love. Siguro lang po, ako po kasi hindi ko pa po naiisip talaga ang relationships dahil parang gusto ko po mag-focus sa career ko and family. So, kung sino man pong dumating balang araw, eh, si God na po ang bahala. Pero hindi naman po ako judgmental na klaseng tao. So, ayun nga po, yung sa dinidescribe po ninyo, naniniwala naman po ako na ang tao iba-iba po yung qualities niyan. Siguro lang po talaga kung sino yung talagang mabait at pure ang ugali, opo.
Hindi mo na balak magpa-tattoo?
Ah, well ngayon hindi ko po siya naiisip, pero kung magpapa-tattoo po ako siguro about my family, gano'n po.
Ah, okey.
Opo.
Oo nga.
<chuckles>
Jillian, anong tawag dito, alam mo talaga namang maraming-marami ang humahanga sa kaseksihan at ganda mo. My God, sa'yo ba lahat 'yan?